Hello, hello. Nagliligpit ako. Nagliligpit ako ng ano, ng mga damit ko. Oh, ang dami kong damit. Pakita ko sa inyo mga damit ko, oh. Ayan, oh. Dali ba? Ayan, oh. Mm. Kasi matatapos na naman ang summer. Ayan, oh, mga damit ko, ayan, oh. Oh. Wala nang mag, hindi na magkasya sa loob, oh. Hindi na magkasya sa loob. Punong-puno ang loob. Tingnan nyo yung loob, oh. Oh. Punong-puno ang loob. Hindi na magkasya. Kaya ayan, nandyan na siya nakalagay. Bali, mayroon pa doon sa ano? Mayroon pa doon sa ano, sa maleta. Marami pa doon. Ayan, oh. Oh. Nagkalat, nagkalat ang ating mga damit. Diyos mio, sa dami ng damit. Bali, habang nagliligpit tayo, habang nagliligpit, pipili na rin ako ng aking mga madadala pag-uwi. Kaya, bali, isang buwan mahigit na lang. Isang buwan mahigit na lang, uuwi na tayo. So, si Sora naman nagpapapansin. Isang, isang buwan na lang. Hmm, kusta? Oshi kusta mo? Oshi kusta? Daijoubu? Isang buwan na lang, uuwi na ako. So, habang nagliligpit, habang nagliligpit, pipili na ako ng aking mga dadalhin. So, ayan. Ang ano, ang dami ng abubot, ang dami kong gamit. Ang dami kong gamit, ang dami kong damit. Sa akin lang, Diyos mio, wala akong mapaglagyan. Punong-puno. Yung lagayan ko, wala. Overloaded. Overloaded ang <laughs> aking lagayan. Kaya, pipiliin ko yung, ano, yung mga dadalhin ko at saka yung hindi ko na magagamit. Iuwi ko para maipamigay natin sa mga walang wala. Kesa naman sa itapon ko, diba? Kesa naman sa itapon ko, so pipiliin ko na lang, iuwi ko na lang para maipamigay natin sa mga sa mga walang wala talaga. Dahil kesa naman sa itapon ko lang, di ba? Kesa naman sa itapon ko lang, so sayang din naman. Ito, maipamimigay natin to. Maipamimigay natin to. Sayang din naman to, hindi ko na kinakagamit to eh. Ito.
Pamimigay natin. Pamigay natin to. Kaysa naman sa itapon ko lang to mga to kasi wala na ako talaga mapaglagyan sa totoo lang. Nagrereklamo sa akin ng anak ko, Mama, aanin mo yung mga gamit mo, mga damit mo, kadami-dami mong damit. Tapos, halimbawa, magsasummer, ilalabas ko. Iilan lang naman yung ginagamit ko, pabalik-balik lang ko na ginagamit ko. <laughs> Hindi ko rin nagagamit. Kaya bali, ayan o. Tapos ito, ito, ito. Pwedeng one piece, pwedeng ano, pwedeng favorite ko to eh. Kaya lang wala na eh. Taba-taba na natin ngayon kaya hindi na natin masusuot yung mga ganito. Ito. Ito, pamigay natin to. Sa mga ano, sa mga, yan, ang ganda niya. One piece siya. One piece. Pamigay natin. Ipamigay natin. Yan. Tapos ito rin. Magagamit naman siguro sa Pilipinas, diba? Yan. Kailang dahil sa kulay niya, talagang dumidikit yung mga balahibo ni Sora. Kailangan anuin natin siya. Tanggalin natin yung mga balahibo. Yan. Tapos, ano ba? Tapos ito. Ito din na sa akin, ano, talagang umaano na sa katawan ko eh. Ito, Adidas. Adidas. Adidas na ano siya. Siya. Pants. Jogging pants. Tapos, terno siya. Baba taas. Meron siyang terno. Ito ang terno niya. Ito, bigay natin to. Ibigay natin to. Pamigay natin to. Para ano. Marami, as in marami. Marami. Nakatago pa yung mga ano ko, yung mga pang ano ko sana. Mga pang summer sana. Nakatago lang.
Ito ipamigay ko na rin kaya to. Ay, malabo, malabo na sa akin makasuot, masuot to eh. Pamigay ko na to. Ito ipamigay ko na. Oh. Gustong gusto ko to eh. <laughs> Tinatago ko talaga, nasabi ko masusuot ko pa rin naman to. Ipamigay na natin. Pamigay na natin. Pamigay na natin. Para mayroon naman matuwa, 'di ba? Pamigay na lang natin ito. Para mayroon din naman matuwa. So, ang hirap talaga. Sa totoo lang, kulang sa akin ng isang araw sa pagliligpit ko. Sa mga damit ko lang. Sa mga damit ko lang. Marami sa loob. Marami sa loob. Marami sa loob. Yung mga makakapal naman, di naman magagamit sa Pilipinas eh. Kaya kahit ipamigay ko man, wala rin. Super dami ng ating damit. Diyos mio. Super dami. Sa totoo lang. Ang hilig kong mag-ano ng damit, mamili ng damit. Napakahilig kong mamili ng mga damit-damit. Maraming ano, magkakalkal ako mamaya doon sa loob. Doon sa, dyan sa loob. Magkakalkal ako sa loob. Marami akong makukuha mga ipamimigay ko. Dahil total diretso na tayong uuwi ng ano, ng bahay. So, makakapagdala ako ng bagahe. Nung nakaraan kasi, may, may plano ako mag-stay ng Manila. Kaso, nagbago yung plano. So, kaya diretso na tayo ng bahay. Kaya makakapagdala na ako ng bagahe ngayon.
So, kaya maibabagahe ko yung mga ano, yung mga abubot dito sa bahay. Naku, Diyos mio, karami-rami ng abubot. Kasi maglilipat kami ng bahay ng mga ano, after two years. So, kailangan kong magtapon ng mga ano, mga gamit na hindi mga nagagamit. Kailangan tayong magbawas. Kailangan natin magbawas. Ito kaya. Ito kaya, pamigay ko na lang. Pamigay ko na lang to. Tatago ko lang to, matatapos na naman ng winter, di ko na naman to magagamit. Di, eh, pamigay na natin. Eh, ano na natin. Paliparin na natin. Pamigay na natin sa ibang tao. Di ba? May matutuwa pa sa atin. May matutuwa pa sa atin pag tayo namigay ng gamit, ng mga damit. Ito rin sana pamigay ko. Kaya lang, pag bumalik ako sa trabaho, ginagamit ko to eh. <laughs> Parang jacket. Wag na to. Eh, ano to. Gamitin ko sa trabaho, wag na to. Tabi ko lang to. Pagbalik ko ng trabaho. Matagal pa naman ako makakabalik ng trabaho. So, tabi lang muna natin yan. Ito favorite ko. Ito ang favorite ko. Favorite ko to. Pag umuwi ako, ito lagi ang suot ko eh. Favorite ko to. Karami-rami ng damit, Diyos mio. Mga balahibo ni Sora, Diyos ko. Pwede to. Ito, natanggalan na ng ano, nawala ng botones lang. Natanggal yung, paborito ko rin to eh. Natanggal yung botones niya. Eh, bigay na natin. Lagyan na lang ng botones. Diba? Ito yung hinahanap ko. Nandiyan ka pala, Diyos mio. Hanap ako ng hanap sa'yo. <laughs> <laughs> Kung hindi magkakalkal, hindi makikita yung mga hinahanap eh. <laughs> Tingnan niyo mga kakapal, oh. <laughs> Hindi na magkakasya. Wala na, puno na. Hindi na magkasya. Puno na to. Puno na, puno na. Puno na naman. Diyos mio, hindi pa rin nagkasya. <laughs> Nako, Diyos mio, kung babantayan nyo ang aking ano, kung sasamahan nyo ako hanggang matapos ako, baka abutin tayo ng siyam-siyam. Yung aking mga favorite na mga damit naglabasan ay talaga nga naman. Naglabasan yung aking mga paboritong damit. Nakatago lang pala dito, Diyos mio. Lagi ako nagtatanong saan ako, nasaan yung mga damit ko, nasaan yung ganito ko, nasaan yung ganyan ko. Aba, ewan ko sa'yo, mama. Yung pala nakatago lang dito. Nagpapatong-patong lang. As in, nagpapatong-patong lang siya. Paano ba to? Hindi pa rin kasya. Bumili ako ng malaking lagayan kasi kaya inililipat ko. Kaso ganun pa rin, hindi pa rin magkasya. Hindi pa rin magkasya. Dito oh, sa, sa loob, ang dami nito sa loob. Hanger. Hanger yung maganda-ganda hanger. Ito na lang. Hindi na ito magkasya. Yung hindi magkasya, ihanger na natin.
<laughs> Ganyan kadami ang ating abubot. Ganyan kadami. Kaya, Diyos mio, yung mga kagaya kong mahihilig magbibili ng damit, sigurado ko nakaka-relate kayo. Dahil ano, dahil ganito talagang mangyayari sa inyong mga damit. Kaya ito, ito, hindi na, hindi na nga maano. Hindi na nga to, dali, hindi na to ma, maisabit. Puno na. Ano ba yun? May hanger ako, hindi na makita. Nasaan na? Ayun. Dami, dami, Diyos mio, perdon. Mga damit na to. Dali, nakita ng aking tiyan. Nakita ng aking bilbil. Ito yung mga pinagbibili ko. Diyos ko. Mga pinag-order ko. Ayan. <laughs> mga, mga pinag-order ko. Ayan o, oh, mga nakasupot pa. Ay, Diyos mio. Yan. Ganyan ako kasipag mag-order. <laughs> Ganyan ako kasipag mag-order online. Dali natin to. Dali natin. Dali natin sa Pinas. Yan. Uwi natin to. Iuwi natin to. Ito, dadalhin ko. Ito kaya, oh. Pakita ko, dadalhin ko yun. Pansamantala. Pansamantala, yan lang muna. Yan lang muna. Dadalhin ko. Pansamantala, ah, hindi pa yan tapos. <laughs> Hindi pa yan tapos. Hindi pa yan tapos. Pansamantala lang. Pansamantala lang yan. Hindi pa yan tapos. <laughs> Hindi pa yan tapos. Eh, eto. Marami pa tayong ano, marami pa tayong liligpitin. Marami pa dito, marami pa rin sa kabila. Mag-aano ko. Ano ba to? Paano ko ba matatapos to? Diyos mio. Pansamantala, yung napili kong ipamimigay natin. Ito, asa na ba yun?
Yung napili ko ipamimigay natin ito. Pansamantala, pansamantala ito. Yan. Yan. Ipamimigay natin to. No? Pansamantala. Kung may makita pa ako, magkakalkal pa ako. Kasi karamihan kasi mga pang-winter eh. Ang daming pang-winter. So, yung mga pan-summer ko kasi last year pinagtatapon ko. Kaya wala na ako makitang ano pwedeng ano pan-summer gamitin dyan sa Pilipinas. Pero alam ko dyan sa Pilipinas kahit naman mahaba gumagamit, di ba? So, ito lang, mapansamantala. Hahanap pa ako ng maipamimigay natin. Hahanap pa ako, ha? Hahanap pa ako. Marami tayong maipamimigay. Kaya lang magkakalkal muna ako. Magkakalkal muna ako dahil kung hindi ako magkakalkal, hindi ko talaga makikita. So, hanggang dito na lang muna tayo, mga idol. Dito na lang muna tayo dahil para matapos ko na to. Bye-bye sa inyo. Have a good day. Don't forget to subscribe my channel. Thank you so much.